Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi mga kapatiran ko kay Kristo. Meron akong ibahagi sa inyo na talata mula sa Unang Samuel, Kapitulo 19, mula versikulo 1 hanggang 24. Ang sabi, minsan sinabi ni Saul kay Jonathan at sa lahat ng lingkod niya na patayin si David, pero mahal ni Jonathan si David. Kaya binigyan niya ng babala si David. Sinabi niya, "Naghahanap ng pagkakataon ang aking ama para patayin ka, kaya mag-ingat ka. Bukas maghanap ka ng mapagtataguan at huwag kang aalis doon. Dadalhin ko roon ang aking ama at kakausapin ko siya tungkol sa iyo. Pagkatapos, sasabihin ko sa iyo ang napag-usapan namin." Kinaumagahan, kinausap ni Jonathan si Saul tungkol kay David doon sa bukid at pinuri niya ito sa harap ng kanyang ama. At sinabi, "Ama, huwag niyo pong saktan si David na inyong lingkod dahil wala siyang ginawang masama sa inyo. Nakagawa pa nga siya ng malaking kabutihan sa inyo. Itinaya po niya ang kanyang buhay nang patayin niya ang Pilisteo na si Goliath at pinagtagumpay ng Panginoon ang buong Israel. Nasaksihan niyo ito at natuwa kayo. Pero bakit niyo pang ipapatay ang isang inosenteng tao na katulad ni David nang walang dahilan?" Pinakinggan ni Saul si Jonathan at sumumpa siya sa pangalan ng Panginoon na buhay na hindi na niya ipapatay si David. Ipinatawag ni Jonathan si David at sinabi niya rito ang lahat ng pinag-usapan nila ni Saul. Dinala ni Jonathan si David kay Saul at muling pinaglingkuran ni David si Saul gaya ng dati. Muling naglaban ang mga Pilisteo at mga Israelita at buong lakas na pinamunuan ni David ang mga tauhan niya sa pakikipaglaban. Sinalakay nila David ng buong lakas ang mga Pilisteo kaya natalo ang mga ito at nagsitakas. Isang araw, habang nakaupo si Saul sa isang bahay at may hawak na sibat, sinaniban na naman siya ng masamang espiritu na ipinadala ng Panginoon habang tumutugtog si David ng alpa.
Sinubukang itusok ni Saul si David sa dingding sa pamamagitan ng pagsibat dito pero nakaiwas si David. Kinagabihan, tumakas si David. Nagpadala naman ng mga tauhan si Saul para magmanman sa bahay ni David at para patayin ito kinaumagahan. Pero binalaan ni David ng kanyang asawang si Michal, "Kung hindi ka tatakas ngayong gabi, papatayin ka bukas." Kaya tinulungan niyang makababa si David sa bintana at tumakas si David. Kumuha naman si Michal ng isang Diyos-Diyosan at inihiga sa kama. Kinumutan niya ito at binalot ng balahibo ng kambing ang ulo nito. Nang dumating ang mga taong ipinadala ni Saul para hulihin si David, sinabi sa kanya ni Michal na may sakit ito at hindi kayang bumangon sa higaan. Nang ibinalita nila ito kay Saul, pinabalik sila ni Saul para tingnan nila mismo si David at sinabihan ng ganito, "Dalhin ninyo siya sa akin na nakahiga sa kanyang higaan para mapatay ko siya." Pero nang pumasok sila sa bahay ni David, nakita nila na ang nakahiga ay isang Diyos-Diyosan na may balahibo ng kambing sa ulo. Sinabi ni Saul kay Michal, "Bakit mo ako niloko at pinatakas ang aking kaaway?" Sumagot si Michal, "Sinabi niya sa akin na papatayin niya ako kapag hindi ko siya tinulungang makatakas." Nang makatakas si David, pumunta siya kay Samuel sa Rama at sinabi niya ang lahat ng ginawa ni Saul sa kanya. Pagkatapos nito, pumunta sila ni Samuel sa Nayot at doon nanirahan. Nabalitaan ni Saul na si David ay nasa Nayot sa Rama. Kaya nagpadala siya ng mga tauhan para hulihin si David. Pagdating nila roon, nakita nila ang mga propetang nagpapahayag ng mensahe ng Diyos at pinangungunahan ni Samuel. Pagkatapos napuspos ng Espiritu ng Diyos ang mga tauhan ni Saul at nagpahayag din sila ng mensahe ng Diyos. Nang marinig ni Saul ang nangyari, muli siyang nagpadala ng mga tauhan para hulihin si David. Pero pagdating nila doon, ganoon din ang nangyari. Nagpahayag din ang mga ito ng mensahe ng Diyos. Muling nagpadala si Saul ng mga tauhan sa ikatlong pagkakataon, pero ganoon din ang nangyari sa mga ito.
Sa bandang huli, si Saul na mismo ang pumunta sa Rama. Pagdating niya sa malaking balon ng Seku, nagtanong-tanong siya kung nasaan sina Samuel at David. Sinabi sa kanya na nasa Nayot sila. Kaya pumunta si Saul sa Nayot. Pero habang nasa daan, pinuspos rin siya ng Espiritu ng Diyos at nagpahayag din siya ng mensahe ng Diyos hanggang sa makarating siya sa Nayot. Nang naroon na siya, hinubad niya ang kanyang damit at nagpahayag ng mensahe ng Diyos sa harapan ni Samuel. Nahiga siya ng nakahubad buong araw at gabi. Ito ang dahilan kung bakit nagtatanong ang mga tao, naging propeta na rin ba si Saul? Yan po ang talata na ating pagbulay-bulayin sa videong ito po. Mayroon lang po akong simple na ibahagi tungkol po sa pag-ibig, pagmamahal, at pagsisinungaling. Ang pagsisinungaling ay meron pong dahilan. Kagaya po sa sinabi ni Michael na kanyang itinago ito, si David, kanyang pinatakas dahil kung hindi nga po tatakas ay mamamatay naman si David. Kaya nagsinungaling itong si Michael sa mga tauhan ni Saul na kanyang ama. Kaya meron tayong matutunan, mga kaibigan. Pero bago muna, i-share ko talaga yung naunawaan ko sa talatang ito. Ang tanong ko po, lahat ba ng kasinungalingan, lahat ba ng pagsisinungaling ay magkakasala? Kagaya po dito sa ginawa ni Michael na kinakabera niya po ang kanyang asawang si David para hindi po mamamatay. Dahil kung kanyang ilalantad ito ay tiyak na papatayin ni Saul.